1.3 million pesos worth na illegal na droga nasabat mula sa tatlong naarestong drug suspect sa Taguig City. Narito ang news scoop ni Patrol 17, Jopel Peleño.
Aabot sa 200 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 1.3 million pesos ang nasabat ng PNP Drug Enforcement Group o PDEG mula sa tatlong naarestong high-value individuals. Kasunod ito ng ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa isang residential area sa Mangundato Street, Maharlika Village, Taguig City. Ikinasa ang operasyon sa pangunguna ni PDEG Director Police Brigadier General Eleazar Mata, katuwang ang Special Operations Unit ng National Capital Region at Intelligence and Foreign Liaison Division ng PDEG. Pawang nasa hustong gulang ang tatlong naarestong lalaki na nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad. Giit ni Police Brigadier General Mata, matagumpay na nabuwag ang isang mapanganib na drug syndicate at nabigyang katiyakan ang seguridad ng komunidad laban sa masamang epekto ng iligal na droga. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño para sa himpilang may todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.